Ganito ba talaga pag budget meal?
Oo. Oy, si Boss Abed. Boss- Oh.
Pre, may problema ako eh.
Ano yun?
Hanap mo nga ako ng mapagupitan. Be- budget meal lang pera ko eh.
Magkapera mo dyan?
20.
Sana all.
Ah, may kakilala ko rin. Sige, tara, dadaling kita.
Okay, okay. Sige, sige.
Oh, tara.
Ah, sure ba yan ha?
Oo. Boss, may papagupit ako ha. Kaya, ah, yung tropa ko si Abet, ah. Si Boss Abet, ah. Daling ko na lang dito, ah. Sige, yun oh, yun oh. Siyempre, ganyan oh. BUDGET MEAL lang yun. Ikaw na bahala. JJ, pagupitan mo nga si Boss Abet.
Boss Abet?
Oh, BUDGET MEAL.
BUDGET MEAL. Oh! Kaya, kaya.
Oh, ito yung magugupit oh, idol. Idol ha, ayan na. Bet! Ayan na, tara, dito, pagupit ka na.
Okay na? Saan?
Magkapera mo?
20.
Okay pa, BUDGET MEAL oh.
Ah, Wala, wala akong pera. Kaya nga nagkakawa ang BUDGET MEAL eh.
Ano, okay lang? O sige, okay lang.
Laban na yun.
BUDGET MEAL, o sige.
So wala, di ba?
Ito na?
O ayan oh. Oo.
Okay, good.
Mm. Ayun oh, BUDGET MEAL.
Ano to?
20 lang pera mo eh. Pwede na yan.
Ganito ba pag BUDGET MEAL?
Oo. Laban pero.
Kaya, ayun na, oh, ayun oh, magugupitan na.
Pasok. Ito ba yun? Oo. Ano?
Oh.
Boss, ito ba yung boss?
Oo.
Oo, yan yun.
Oh.
BUDGET MEAL.
Oh. Hanip.
Ganito ba pag BUDGET MEAL?
Oo.
Tol, mababa lang tol. ah.
Ayan yung idol natin, oh, na barbero. Barbero yan, malapit yan. Bata pa lang, pero oo, mahusay na.
Magaling na, no?
Mano, ulam mo lang ganun eh, no?
<laughs> Manong ulam?
<laughs> Ganun eh.
Hindi ako magaling, kaya dito nga ako, di pare.
Oo. Ah, ang ganda ng buhok ni Abet, parang helmet. <laughs> parang naka, ano, yung nutshell. <laughs> Jer, parang naka nutshell. <laughs> Okay na yan.
Net, wag mo na masyadong ano, kasi i- ano mo na, no.
Mag-CID ka ba?
Net, net, pagpaga mo muna ako, net, Makati. Makati. Yan. Ano yan? May tagol na ba? Ano yung pinapagpag mo, uy?
20 pesos lang budget.
Pang BUDGET MEAL lang.
Ah, ganun ba yun? Pag BUDGET MEAL, ganyan? Puta, ibang klase na talaga lahat sa'yo. Pati yung babero mo, 20. Pati yung pagpagpag mo, 20 pa rin. Yung pangahit mo. Uy! Ano to?
BUDGET MEAL lang.
BUDGET MEAL yan.
Ano yan pala?
Ay, budget meal nyo.
Bakit?
Ah, sinabunan mo, niliguan mo na ako.
Ayan oh.
Ano yan?
Ang budget meal lang din.
Budget meal ang kutsilyo. Baka bahay, gamit nyo pa sa bahay nyo yan. Yan talaga. Pag budget meal.
Oo, kaya pag, pag budget meal.
Umayos ka na kasi.
Pang 20 lang. Sige, sige, sige.
Magkano ba pera mo?
20.
Oo, yung budget meal, magtiis ka, magtiis ka.
Okay, okay. Sige, sige.
Oo.
Basta matalas, ha?
Oo. Ayan, oo.
Ay, maklase talaga, mga... Ganun ba talaga tao ngayon?
Budget meal.
Pag wala kang pera, kukunti lang, ganyan pala ginagamit. Putang ina. Ina, ano ginawa mo sa akin?
Budget meal yan, oh. Napaka-solid niya, no?
Ngayon ba talaga? Anong klaseng barbero ka?
Oo. Ayan, oo.
Ipaligo pa. Anong klase to? Ganito ba talaga pag budget meal?
Oo, ganyan dito.
Ipaligo.
Eh, di ba gusto mong pagupit?
20!
Oo.
Pinapaliguan ka na.
Oo, ayos na yan. Oo. Oh, ayan, oh. Ayan pa nga, oo. May panlaw pa.
Ay, wala nang tubig. ah.
Ayan. Hmm.
Boss!
Ganyan yan. Budget meal.
Maganda niya na, budget meal. ah. All in ah. Nice mo sabit. Pogi ah. <laughs> Oh. Oh. Oh.
Ano wala? Budget meal pala yun. Ay, eh, eh, thank you ah.
Ah, oh.
Oh, salamat.
Ay, ayos ba? Ayos ba?
Ang galing ng barbero ko, budget meal, 20 pesos lahat, all around.
Oh, di ba? Sa maligo. Oh.
Eh, thank you na ah.
Boss, thank you ah. Ayan oh, okay na. Ma makagimik na si Abet. Oh, ano masasabi mo ron?
Ne, okay lang. Okay, good yan. Maganda yung barbero.
Tignan ko ang gupit mo, tignan ko ang gupit mo.
Hindi, mamaya.
Ay, so pogi ah.
Wow.
Ganda ah.
Ang gwapo ni Boss Abet ngayon.
Oo, pagupit eh, budget meal eh, no?
Budget meal.
Magkano yan?
20.
Budget meal.
Thank you for watching.